Si Aljur Abrenica ay nagpakita ng kanyang suporta at pagmamalaki kay AJ Raval matapos nitong ihayag na tumigil na siya sa pagpapaseksi at paghuhubad sa pelikula. Ayon kay AJ, dumating siya sa puntong nawala ng interes sa pag-aartista at pansamantalang tumutok sa ibang mga bagay na makabubuti para sa kanya. Nabanggit ni AJ na isa sa mga nagawa niyang mahalagang hakbang ay ang pagbalik sa pag-aaral at pagtatapos ng high school, na naging mahalagang milestone para sa kanya. Nilinaw ni AJ na hindi niya iniwan ang Viva at wala siyang planong tumigil sa pag-aartista. Sa halip, pinili niya lamang na magbago ng landas at tumutok sa mas makabuluhang mga proyekto na hindi nangangailangan ng pagpapakita ng kanyang katawan. Aniya, natapos na niya ang kanyang phase ng pagpapasexy, at nais niyang subukan ang mga bagong bagay na mas makakabuti para sa kanyang personal at propesyonal na buhay. "Okay na ako sa part na nadaanan ko siya, nagawa ko siya," sabi ni AJ patungkol sa kanyang nakaraang mga sexy roles.